Ka-Beauty Farm, nakuhaan po natin ng source ng tubig galing doon. So yan. Yan po ang tubig mula doon.
Ka Beauty Farm, Chris Supermom.
Hello, hello po mga ka-Beauty Farm. Nandito po tayo sa sobrang init ng panahon. Yun ang mahirap mga ka-Beauty Farm. Pag tag-init, medyo mahirapan po ang mga farmers. So maghanap ng paraan para masulbad yung problema. At may mga source naman ng water dito. Ano to? Akala ko nagbaligya ng tinapay. Ayan po. Abot dito hanggang ang tubig. So, anong paraan ka Agri TV ginawa mo sa ating banana na medyo mainit na ngayon?
Bili ng makina. Tubig talaga.
So, hinahanapan ng paraan?
Sayang kasi.
Oo. Kasi talaga ang experience ng mga farmer ganito na hindi inaasahan.
Kawawa. Kawawa. Pagka ganito, dapat asahan mo na. Pagka nagpa-farming ka, oh, ready ka na sa ganitong sitwasyon.
Oh, so ready ka na? So, hanapan ng paraan. So, anong paraan ang ginagawa mo, Agri TV?
Ito, patubig, kahit malayo. Gagastos ka talaga sa makina.
Saan ba ang source nito?
Doon sa ilog, mga 200 meters.
Hindi doon sa malaki?
Doon, pagka malapit, doon. Pagka dito na ba?
Ah. So, reversible. Kung saan ang pinakamalapit, doon ang source.
Doon kukuha.
So, kailangan bumili talaga ng makina.
Maraming pagka ganito, papuntang summer.
Makina. So, hindi ka manghihinayang kung magkagastos ka kasi para maano yung mga pananim. Kasi, pero uulan din to kasi may sign na siya na uulan pero kailangan agapan siya. Ang healthy-healthy pa naman ng mga ano, pero medyo apektado. So, kailangan. So, nakarating na pala ang tubig dito. Oo. So, tingnan nyo mga ka-beauty farm, may tubig na pala dito. Ayan. So, solved na ang problema. Survive na ang ating lakatan at saka mga pananim. Galing na yan sa sapa dong. So, ganyan yun ang sitwasyon dito. Mabuti pala nagbuta ako. Ayan. So, dito, sobrang haba ng hose. Ito yung mga ginagamit dito. Ayan. Mula doon, punta doon. So, kailangan talaga siyang may source of water. Ayan. Ito yung mga ni Agri TV na 24 hours.
Power boys.
<laughs>
Kili-kili power.
24 hours.
Kahit saan ilagay. <laughs> Ayan.
Kahit saan, magpakailanman.
<laughs> Ayan, nag-ano po sila ng hose. Itong i-anuhan, dilip, idilip. Di pa?
Kailangan.
Kasi mataba na siya masyado, oh, di ba?
Pagka makarecover. Pag makarecover na.
So, ganito po dito, nag-i-install po kami ng source of water. Ang pinaka ano lang po dito, maswerte kasi malapit ng dalawang ilog. So hindi kami mahirapan ng source of water. So kailangan lang hanapan ng paraan. Eh, pag Pilipino talaga maraming paraan na masulbad lang yung problema, di ba? So yan. Kasi ano naman tayo, wala naman tayo sa Amerika. Ganyan lang katalino ang Pilipino. So yan, ang daming mga bunga ng okra dito. Ayan.
Sige, ilaw dito. Na para ma ano, tanto na na. Yan, na.
So ito yung dito kahaba yung patubigan.
Tira kamay nay.
Yan, papunta doon from sa ilog. Ayan. Punta ng source of water. So thanks God na may tubig na, oh. So dito banda na lang ang walang tubig. Yan. Dry na dry. So kailangan ditong maabutan ng tubig. Ayan. Ito ang source ng water. Ayan. So ganyan lang mga ka-beauty farm. So kawawang kawawa yung mga pananim. So kailangan talagang hanapan ng paraan. Ayan. Ganito ang source of water dito. Asaan ang makina nito? Nasa sapa? Ayan, hilain mo pa.
Ayan pang andar. Init.
Ayan po dito mga ka-beauty farm ang source ng water natin sa ating water pump. Ayan. So, dyan po ang ilog. Ayan. Ganun yung connection sa tubig.
Ito po yung mga ka-beauty farm. Doon yan siya sa taas. Ang paakyat yan siya mga ka-beauty farm. Ayan. Papunta doon. Paakyat yan siya mga ka-beauty farm sa ano, sa source ng sa sagingan po. Yan. Ito doon. Ayan ang operator namin dito. Poging-pogi. <laughs> Yan. Hanggang doon. Yan. So, hanggang nakaabot dito. Yan. Oh! So, hanggang dyan yan mga ka-beauty farm. Hanggang doon ang hose. Yan. So, ganyan po ka-beauty farm. Hinihintay po namin ang ano, yung papaandar yung makina. Kasi, ito yun ang pinaka-ending ng tubig. So, parang palaging pumapatay-patay yung tubig kasi nga sobrang layo din. Pero, maanuhin din kasi nag-umpisa naman siya ng tubig. So, dito yun ang source. At saka doon sa kabila, may tubig din doon. May ilog din kami doon. Saka doon may ilog din dito. But dito ang mas easy. So, hinintay po namin na ipa-andar yung makina. So, mula doon sa ilog hanggang dito yun. So, yan po mga ka-beauty farm. Nag-andar na? Ay, wala. Anong nangyari? So, yan po ang problema mga ka-beauty farm kasi yung ano natin mga pananim is kawawang kawawa talaga. Kaya hinahanapan po ng paraan para magkaroon po tayo ng source of water. So, ito na po mga ka-beauty farm at siguro mamayang hapon o tomorrow siguro mag-ulan po siya. So, kailangan talagang suportahan natin ang mga pananim. Ayan po mga ka-beauty farm at maraming maraming salamat po. See you for the next video. So, naghihintay po tayo na makarating yung tubig dito kasi nga nagpatay-patay yung source ng tubig. Diba nakita natin mga ka-beauty farm na nag-under na doon pero hindi pa nakarating dito. So yun ang problema mga ka-beauty farm. Pag ganito ang ano, pero hayaan lang natin may magpasensya or be patient lang po. So ganito yun kahit papaano may mga bunga pa rin yung mga okra natin. Ayan. Yan po mga ka-beauty farm, ikot mo. Yan.
Nagutom na siguro. Ka-beauty farm, nakuhaan po natin ng source ng tubig galing doon. So yan. Yan po ang tubig mula doon. Ayan. So nahanapan natin ng paraan. Nakarating po ang tubig dito. Ayan. Ayan.